Yo, what is up guys? Another rides, another vlog na naman tayo for today's video. So, time check, it's one thirty A M and papunta lang tayo ngayon sa meetup location natin and balikan ko kayo later guys. So, let's go. Brut brut, skirt skirt. Yun, so ayun guys, no? So nakita-kita na kami at kompleto na rin kami lahat. So ready na kami para umalis. Tapos na rin kami mag-pray para sa safe rides namin. Yun, papakita ko na lang sa inyo yung highlights ng rides namin. Let's go! At ito na nga ang naging <laughs> problema. So naligaw yung ibang kagrupo namin and hindi na namin sila makita. Pero ang ginawa namin, nag-share location na lang sila, then magkikita na lang kami sa mas malapit na pagtatagpuan namin. Yon. So yun guys, balik ko kayo pag nakita-kita na kami. Let's go, brut brut! At ito na nga guys, so nakita-kita na nga kami, no? And nagkakape muna sila and pahinga naman yung iba kasi yung iba inaantok na kasi yung iba wala pang tulog. Yon, after nyan, babakbak na ulit kami. Let's go na ulit. Bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! At ito na nga, natapos na sila magkape at magpahinga. So ready na kami lahat. Babakbak na ulit. Bago ang lahat, picture-picture muna. Post. Sheesh! Oh, she! Okay, let's go. Bakbak na ulit. Bye guys! So time check, it's five thirty A M na ng umaga. So ayun guys, no? So nandito na kami sa Nueva Ecija. And papaspas na kami. So ito na, bubulong-bulong pa ako. Di ko man alam kung ano sinasabi ko. Ayun, peace ka pa. Ayun.
No. So, hi guys, no. Dito muna ako ngayon kasi inaantay ko sila. Napabilis ata ako. First stop. Kain-kain muna. Yan, si ano, si Master, si Master oh.
Tulog sa gilid eh. Ah, ganun no?
No.
Sa ulo.
Dumig, nahulog ako sa gutter, gumagano gumagano sa gutter kanina.
Gilid, gilid, gilid.
Ay, naka.
Tulog na lang sa kalsada.
Dumating.
Good morning guys! So ayun na nga, naputol na yung video ko kasi sobrang pagod talaga namin nung pagdating namin. Grabe. So nagpahinga kami and today ay maliligo muna kami ngayon ng dagat at i-enjoyin namin yung gala namin. Let's go! Ito na nga pala yung mga kasama ko, si Dudong at ang kanyang mga co-rides. Ayan. So nakita nyo nilalamig pa ako, sobrang lamig talaga dyan. Ayan, umaga umaga. Naligo dagat. Lamig, grabe. Ayan, so let's go. Let's start the party. Brut, brut. At eto na nga, no, so nagutom na ang tropa. So magre-ready na tayo ngayon para sa ating boodle fight. Ayan, so naghahanap kami ngayon ng dahon ng saging kung saan kami makakakuha. Siyempre, ang gagawin muna natin is magpapaalam muna tayo. Ayan, so yun si Kuya naka kita nung ano, nung nagbabantay. Tingin-tingin muna tayo. Siyempre, paalam muna tayo, di pwedeng tayo magpaalam, baka mahuli tayo. Tayo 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 lang dito. Let's go. Yan, so ayun nga, pinayagan na nga kami so, na kumuha. And ito na, umpisa na namin manguha. Ang paalam namin, isa lang. <laughs> Isa lang. Isa lang matitira sa ano, sa, <laughs> sa puno ng saging. <laughs> Ayan, so ayun, kaway-kaway, let's go. Ayan, nakuha ng isa. So, wag daw dyan, wag daw, mapunit. Oh, sabi ni Dudong, sige, dagdag ako pa isa. Meron pa naman eh. Yan, pwede na yan. So, may dumaan na tricycle lang, ingay, grabe. <laughs>